Sir, dito tayo, sir.
Dito.
Oo, yung problem natin, di ba, ah, shoulder ba yun?
Ito, itong kanan ko kasi parang ano, nakatiklop na siyang gano'n.
Postural problem yan, sir.
Oo. Parang tas lagi na siya nangangalay.
Ngalay, ang magiging ngalay nito, sir, tapos parang mabigat na may nakadagan na kahit anong gawin mo, hindi siya nawawala.
Oo, yeah. Hindi nawawala.
Oo.
Baga pag i-ano ko siya, iuunat ko, mawawala konti.
O, panandalian kasi, oo, pag, pag ito siya, sir, eto lang, shoulder retraction ang kailangan dito.
Tapos bago, gano'n na naman ulit.
So, bone setting. Ngayon, pag laging ngalay ito, sir, eto, nagkukontract tong muscle na to.
Ayun.
Etong dalawa na to. So, magkakaroon ng headache, migraine, dizziness, vertigo in the future kapag laging ganitong posture.
Oo, ayun.
Tapos itong muscle na to, titigas din to.
Yeah.
Ngayon, mga ngalay pa lang yan ngayon, pero pagdating ng panahon, di, mahirapan ka nang itaas yan. Pa-forward. Try mo daw itaas, ha? Wala naman sabi.
Eh, may tumunog.
Yan lang, tunog lang. Kabila.
Sa kabila, wala naman akong problema. Itong kanan ko talaga lagi, lagi nangangay.
Kanan lang, no? Bukod doon, sir, may iba pang body complaint.
Ito lang, oh. Laglag. Hindi na mababalik to, ano?
Matagal. Matagal na.
No.
Na.
Na basketball to, binata pa ako nito eh.
Oh, hindi na yan, sir, kasi pag ginalaw yan siya, meron na yan siyang naka laman na kasi.
Laman-laman na, meron.
Tapos naka-position na yung mga ugat dyan.
Oo. Tapos, uh, i-ano ko lang, may forma ko lang, may, may bali na itong dalawa kong kamay, forma na yan.
Mm.
Bali, may, may bali yung buto ko. Pero okay naman, nagagalaw ko naman lahat.
Function naman siya, no?
Oo, function ko naman.
Oo. Tapos bukod dun, sir, may iba pang body complaint like lower back.
Ay, lower back ito, lagi nananakit. Minsan, pagka, di ba kasi pag matulog ako, ginagawa ko kasi nangangalay. Dumadapa ako matulog.
Oo.
So, pagbangon ko sa umaga, minsan, hirap akong ano, dumiretso kagad. Yung sa may, itong yung buto rito.
Try mo daw tumayo, sir.
Ayun.
Iliyad mo. May masakit.
Ah, wala pa naman.
Yung pababa.
Ayan.
Meron ba? Sabi.
Wala, wala naman masyado. Pero,
Side to side. Okay. Mukhang basic na, sir. Daw. Relax lang. Relax lang.
mm.
Ah.
Mm. Dami.
Hinga malalim. Labas.
Mm.
Pasok. Isa pa. Labas. Relax lang. Kamay isa. Nice. Kabila. Kabila.
Yeah. Relax. Ito may problema, sir.
Natunog na yan.
Hmm.
Ginaganon ko.
Abot siya dun sa may likod sa dito.
Ah.
Contracted yung muscle.
Matigas, no?
Mm. Hindi, hawak ako ng tuhod din. Yeah, relax lang, sir, ah. Isa pa.
Mm, aray. Umabot sa balakang yun. <laughs> Dito.
Relax lang. Eto, sir, ah, pag nagkaroon ng problema itong dalawa na isa, kahit isa lang dyan, maapektuhan yung likod.
Kaya, kaya siguro na lagi yung balakang ko, yung sa may likod.
Oo. Kasi hindi na kasi magiging balance eh.
Hmm.
Relax lang.
Marami na akong ano sa katawan na ano eh, na napabayaan.
Side, relax lang. Side, eyes.
No.
Ang gagawin mo dito, sir, galawin mo lang lahat ng range of motion na pwedeng igalaw ng katawan.
Lahat ng joints.
Mm. Kung anong pwede, halimbawa shoulder, paikot mo kung anong klaseng movement siya. Lahat ng pwedeng igalaw na rotation ng likod, pwede mong gawin. Atras tayo, sir. Kamay dito, dalawa. Okay, open. Baka pumersa. Sir, relax lang, sir. Huwag mo pumersa. Hinga malalim. Labas.
Aroy!
Bitaw. Tapos last tayo, sir. Dito yung ulo mo.
Higa.
Ah, higa, sir. Tihaya.
Okay. Close your mouth lang, sir, ha? Huwag lalabas yung dila, baka makagat. Labas.
Oh.
Huwag muna bumangon ha. Two minutes.
Oh.
Sir, kung may mga pananakit, bawas ba yung mga pananakit sa upper?
Hindi, medyo na straight nga ako yun.
Ah.
Eh, pag tinignan ko parang nakaganon na rito eh. Yung mga dati. Hindi na, hindi na siya masyadong awkward pag ginanon ko. Hindi, dati parang pinipersa ko talaga gumanon eh.
Uh, kumusta ang pakiramdam?
Gaan, magaan sa pakiramdam.
Tapos, eh, mobility ng shoulder blade, sir. Eto, eto lang. Pag nagalaw mo to ng todo, tanggal yan, sir, lahat yan.
Hmm. Ayan, tumutunog to eh.
Basta galaw, pag nagalaw yan, sir, ma, yung, yung stretching na yun, yun lang naman yung gagawin niyan, yung mobility niyan.
Dalhin ko rin asawa ko rito.
<laughs>
Matutuwa yun.
Okay na, sir.